Yo, what is up? What is up? Ah, dito naman tayo para sa ating panibagong kwentong tattoo. Ayan. Ngayon, malupit ang ating interviewin ngayon. Malupit ang ating kakwentuhan. Ayan, si Pareng.
Ah, magandang araw sa inyo. Ako si PENTS Clemente from Paombong and Malolos, Bulacan.
Yon, Malopens. Ah, pare, ilang taon ka na sa tattoo industry?
Ah, hindi ko mabilang pero nag, nag, nagsimula ako nineteen ninety-five.
nineteen ninety-five, siguro mga ano yan. Basta yun na yun.
Mahina tayo sa math.
Oo.
Mahina sa math.
Tattoo na lang tayo. <laughs> Ah. Pare, ano yung ano, yung mat-, kadalasan mong gawin, gawin sa tattoo mo?
Tattoo. Ah, tulad nung tayo, ah, favorite, portrait siyempre.
Oo. Favorite mo? Oo. Portrait. Ayan, portrait.
Ah, portrait. Favorite namin ni Paring Dice.
May mabibigay ka bang tips sa kanila para sa, sa portrait?
Ah, sa portrait, ah,
Kung gagawa sila ng portrait, magta-, kung magta-try silang gumawa.
kung gagawa ng portrait dapat talaga, ah, siyempre dapat kailangan kamukhang kamukha, di ba? Hindi naman kamukhang kamukha, basta makikita mo doon na yung itsura din nung pinagawa.
Kamukhang kamukha, mga ganon. Ayun, so
Tapos, ah, siyempre kailangan natin mga shading na medyo soft para hindi magmukhang cartoons yung, ah, uh, smooth.
mga smooth shading siya.
Mahirap paliwanag pero mapapanood nyo kay Paring Dice yan sa live.
Ah. Pre, ano masasabi mo sa tattoo industry noon, sa tattoo industry ngayon?
Hmm. Ah, masasabi ko lang, tattoo industry noon, medyo mahirap maghanap ng tattoo supplies, di ba? Kaya minsan, di ba, ginagawa natin D I Y. Ganun nangyayari. Di tulad ngayon, sobrang swerte ng mga, mga tattoo artists kasi siyempre marami ng supplier. Sa din sa tulong, sa tulong din ng internet, di ba? Doon na nakakuha na sila sa Google ng mga designs, tapos ito yung mga iPad, may, uh,
Tsaka ano, sobrang high-tech na ng mga tattoo machine din.
ah, siyempre, oo.
Eh, mga dati, teka, teka.
Di, di katulad dati, di ba? Dynamo, Dynamo.
<laughs> Teka, teka.
Ah, teka, teka.
Oh, last, last na question, pare. Ah, ano mo, ano yung maipapayo mo sa mga balak pumasok sa tattoo industry o mga baguhan ngayon sa industry natin?
Ah, mapapayo ko lang sa mga bago, sa ba-, bago sa industry ngayon. Siyempre, number one, i-master muna yung basic like lining, shading, kung, at kung paano mo maipapasok ang tinta sa balat, sa pam-
Oh yes.
Eh, paano yung iba, ano, nag-a-advance sila ng ano?
advance. Ah, yun, medyo mahirap.
Nagpo-portrait dapat talaga yung ano muna eh, no?
Oh, simulan sa basic.
Lining, yung mga newbie, no?
Oo, kasi pag nagsimula sila, nag, ah, nag-skip kagad sila, medyo pagdating ng, pag nilampasan nila yung basic, pagdating nila, pagbalik nila doon, medyo mahirapan sila.
Line, malalampasan nila.
So yun, kailangan learn the basics muna bago yung mga advance-advance na yan, ha.
Hmm. Learn the basic, yeah. Ah, tsaka ito, payo ko pa rin sa, ah, payo ko din sa mga humuhusay at gumagaling na. Huwag, huwag maging malaki ang ulo at laging humble lang.
Yun, number one.
Saka igalang natin yung mga matatandang mananato tulad na ah, hindi, tsaka yung mas ahead sa atin, syempre, di ba?
Natin. <laughs> Ay, mas matanda.
Ay, mas matatanda sa atin.
Mga nauna talaga.
Oo, kasi kung wala sila, wala rin tayo, di ba?
Yun, tama, tama. So, pare, maraming salamat. Isang napakasayang kwentuhan.
Walang anuman, paring Dice.
Yan.
Basta ikaw.
Kumpare ko from Bulacan. Peace, yo.